Agad na nasawi ang isang motor-napping suspect matapos makipagpalitan ng putok sa mga humahabol sa kanyang alagad ng batas dito sa lungsod ng Cabanatuan, Nueva Ecija sa kahabaan ng highway sakop ng Barangay Sumacab Este. Sa ulat ng pulisya ng Cabanatuan P N P sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Renato Morales, Chief of Police ng syudad, inireport sa kanilang himpilan ng ilang concerned citizen na isang lalaki ang nang-agaw ng motorsiklo sa gawin ng Felipe Vergara Highway, Barangay H. Concepcion, bandang alas kwatro bente ng umaga. Dahil dito ay agad na naglatag ng checkpoint ang pulisya sa posibleng daanan ng suspek at kanilang namataan ang nakaw na motorsiklo sa gawin na ng katabing barangay na Sumacab Este. Pero sa halip daw na huminto ay nakipagtugisan na ang suspek sa mga parak dahil sa sobrang bilis ng patakbo ay nawalan umano ng kontrol sa manibela ang lalaki. Kung kaya't ito natumba sa daan, pero bumunot daw ito ng maikling baril at pinaputukan ang papalapit na mga pulis na napilitang gumanti ng putok na nagresulta sa pagkasawi ng suspek. Agad namang nakontak ang may-ari ng motorsiklo at positibo niyang kinilala ang motorsiklo at maging ang suspek. Sinasabing inagaw nga daw sa kanya ng suspek ang motor nang tutukan siya nito ng baril. Na-recover sa encounter site ang ninakaw na pulang motorsiklo at ang baril ng suspek na isa sa ilalim sa karagdagang investigasyon. Sinimulan na ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang pagbabantay sa seguridad para sa Yuletide Season twenty twenty-four nang opisyal nang isagawa ang simbang gabi ng madaling araw nitong December sixteen, Lunes. Ang tradisyonal na siyam na araw na misa ng madaling araw, isang itinatangi na tradisyon ng Pasko ng mga Pilipino, ay tatakbo mula December sixteen hanggang sa gabi ng December twenty-four. Tinitiyak ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director NEPPO, sa publiko na nakaalerto ang buong kapulisan upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga nagsisimba at ng buong komunidad. Ani Hermino, sila ay ganap na nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa makabuluhang panahon na ito. Ang kanilang mga unit ay uh, madiskarteng nakatalaga upang hadlangan ang mga krimen at magbigay ng agarang tulong kung kinakailangan. Hinihikayat din ni Police Colonel Hermino ang publiko na manatiling mapagbantay laban sa pagnanakaw at iba pang krimen. Anito, habang ginagawa nila ang kanilang mandato, hinihimok ang lahat na manatiling maingat, lalo na sa mga matataong lugar, at iulat ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya o mga patrolling officer.
Kabilang sa mga hakbang sa seguridad ng NEPPO ang pagtaas ng police visibility, patrol operations malapit sa mga simbahan at koordinasyon sa mga opisyal ng barangay para pangalagaan ng komunidad ngayong Kapaskuhan. Boluntaryong sumuko at nagbalik ng armas sa alagad ng pulisya ang dalawang Nueva Ecijana sa magkaibang bayan sa lalawigan kamakailan. Bahagi ito ng suporta ng pulisya sa Provincial Task Force L C A C na kampanya laban sa insurhensiya sa lalawigan. Unang iniulat ng First Provincial Mobile Force Company o First P M F C Headquarters, Burgos Avenue, Sangitan West, Cabanatuan City, na sa pagtutulungan ng iba't ibang sangay at istasyon ng pulisya sa lalawigan, napadali ang pag-surrender ng dating miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G. Bandang alas dose nuwebe ng hapon, sumuko ang umano'y miyembro ng Sentro di Gravidad o S D G at Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon o A M G L. Bitbit nito ang isang caliber thirty-eight revolver na walang serial number at may tatlong bala ng nasabing baril sa barangay Bobon, Licab, Nueva Ecija. Nasa kustodiya na ng uh, First P M F C NEPPO ang isinukong baril at mga bala para sa wastong dokumentasyon at disposisyon. Ang uh, food pack at uh, paunang tulong pinansyal ay binigay na sa nasabing surrenderer. Samantalang bandang alas onse singkwenta naman ng umaga ang second P M F C NEPPO Headquarters sa Barangay San Juan, San Jose City, Nueva Ecija, sa pangunguna ni uh, Police Chief Master Sergeant Ronald Buenaventura, First Platoon Executive Senior Police Officer sa pangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Warle Sebitog, pinadali ng Force Commander ang voluntaryong pagsuko ni alias Kalin. Si Kalin ay nasa legal age, may asawa, babae, magsasaka, residente ng Guimba, Nueva Ecija, miyembro ng Underground Movement Organization, Liga ng Manggagawang Bukid o L M B. Isinuko rin nito ang isang uh, pirasong caliber thirty-eight revolver na walang serial number, homemade, na may isang uh, pirasong live ammunition para sa kalibre trenta y otso. Ang nasabing operasyon ay sinagawa sa pakikipagtulungan ng iba't ibang sangay at istasyon ng pulisya bilang support unit.